Anim na magandang dahilan para kumain ng saging. Maliban sa pagiging mayaman sa bitamina B six, ang saging ay isang magandang source ng bitamina C, dietary fiber at manganese. Ang mga saging ay walang taba, walang cholesterol at halos walang sodium. Mga benepisyo sa kalusugan ng saging. Isa. Ang saging ay isa sa mga pinakamahusay na prutas na pinagmumula ng bitamina B six. Ang bitamina B six mula sa saging ay madaling hinihigop ng katawan at ang isang medium-sized na saging ay maaaring magbigay ng halos isang kapat ng iyong pang-araw-araw na bitamina B six na pangangailangan. Tinutulungan ng bitamina B six ang katawan para isa. Gumawa ng mga pulang selula ng dugo. Dalawa. Mag-metabolize ng carbohydrates at fats. Tatlo. Nagiging enerhiya. Metabolismo ng mga amino acid. Apat. Alisin ang mga hindi kailangang kemikal mula sa atay at bato, at lima. Mapanatili ang isang malusog na sistemang nervous system. Ang bitamina C ay nakakatulong na isa. Protektahan ang katawan laban sa pinsala sa cell at tissue. Dalawa. Mas mahusay na sumisipsip ng iron sa katawan. Tatlo. Ang katawan ay gumagawa ng collagen, ang protina na humahawak sa balat, buto at katawan. Apat. Suportahan ang kalusugan ng utak sa pamamagitan ng paggawa ng serotonin, isang hormone na nakakaapekto sa ikot ng pagtulog, mood, at mga karanasan ng stress at sakit, malusog na sistema ng nervous system. Ang bitamina B six ay mabuti rin para sa mga buntis na kababaihan dahil nakakatulong ito na matugunan ang mga pangangailangan sa pag-unlad ng kanilang sanggol. Dalawa. Ang saging ay kilalang pinagmumula ng bitamina C. Ang isang medium-sized na saging ay magbibigay ng humigit kumulang sampung porsyento ng pang-araw-araw na pangangailangan sa bitamina C. Ang bitamina C ay nakakatulong na isa. Protektahan ang katawan laban sa pinsala sa cell at tissue. Dalawa. Mas mahusay na sumisipsip ng iron sa katawan. Tatlo. Ang katawan ay gumagawa ng collagen, ang protina na humahawak sa balat, buto at katawan. Apat. Suportahan ang kalusugan ng utak sa pamamagitan ng paggawa ng serotonin, isang hormone na nakakaapekto sa ikot ng pagtulog, mood, at mga karanasan ng stress at sakit. Ang manganese sa saging ay mabuti para sa balat. Ang isang medium-sized na saging ay nagbibigay ng humigit kumulang labintatlong porsyento ng ating pang-araw-araw na manganese na pangangailangan. Tinutulungan ng manganese ang ating katawan na gumawa ng collagen at pinoprotektahan ang ating balat at iba pang mga selula laban sa pinsala ng free radicals. Apat. Ang potassium sa saging ay mabuti para sa kalusugan ng ating puso at presyon ng dugo. Ang isang medium-sized na saging ay nagbibigay ng humigit kumulang tatlong daan at dalawampu hanggang apat na raang miligramo ng potassium, na nakakatugon sa humigit kumulang sampung porsyento ng ating pang-araw-araw na pangangailangan ng potassium. Tinutulungan ng potassium ang ating katawan na mapanatili ang isang malusog na puso at presyon ng dugo. Bilang karagdagan, ang saging ay mababa sa sodium. Ang kombinasyon ng mababang sodium at mataas na potassium ay nakakatulong upang makontrol ang mataas na presyon ng dugo.
lima. Ang saging ay maaaring makatulong sa panunaw at makatulong na talunin ang mga isyo o problema sa gastrointestinal. Ang isang medium na saging ay nagbibigay ng humigit kumulang sampu hanggang labindalawang porsyento ng ating pang-araw-araw na pangangailangan sa fiber. Mahalaga sa pang-araw-araw na dietary fiber intake na dalawampung gramo para sa mga babae at dalawampu't anim na gramo para sa mga lalaki. Ang mga natutunaw at hindi matutunaw na mga hibla ay may mahalagang papel sa ating kalusugan. Tinutulungan ng natutunaw na hibla ang ating katawan na kontrolin ang antas ng asukal sa dugo at alisin ang mga matatabang sangkap gaya ng cholesterol. Ang hindi matutunaw na hibla ay nagdaragdag ng timbang at lambot sa mga dumi, na ginagawang mas madali para sa atin na magkaroon ng regular na pagdumi. Nakakatulong ito upang mapanatiling malusog at ligtas ang ating bituka mula sa mga nakakapinsalang bakterya. Ang mga saging, lalo na ang mga bagong hinog, ay naglalaman ng fiber na hindi natutunaw, lumalaban na fiber, sa ating maliit na bituka at nakapasok sa malaking bituka. Ang ganitong mga saging ay nakakatulong sa atin na pamahalaan ang ating timbang ng mas mahusay habang nananatiling busog ng mas matagal. Ang mga saging ay makakatulong sa atin na talunin ang mga problemang gastrointestinal na issue tulad ng pagtitibi, ulcer sa tiyan, at heartburn. Anim. Ang saging ay nagbibigay sa atin ng enerhiya, binawasan ang mga taba at cholesterol. Ang mga saging ay naglalaman ng tatlong natural na asukal, sucrose, fructose at glucose na nagbibigay sa atin ng taba at walang cholesterol na mapagkukunan ng enerhiya. Dahil dito, mainam ang saging, lalo na para sa mga bata at atleta, para sa almusal, bilang merienda sa tanghali o bago at pagkatapos ng laro.